Tapos nga rin ako mga tinanom, may focus. Tapos i-focus adi ng mga tanom adi man. Man, tas adi ako ng mga tinanom. Ako na ito here. Tapos rayo naman. Hello guys! Welcome to my vlogs! Haggard ako dito guys kasi it's morning at ito binisita ko yung ano ko dito sa likod. Ako yung nagtanim. Dati nagtanim na ako dito ng ano ng ng avocado. Ang avocado pala ay namumunga siya after five years. Siya. Kaya ngayon ito ulit, nagtanim ulit ako. Ito may tanim ako dito na ito kapaya. Katapos ito ano, langka. Katapos ito ano to, kalamansi. Ayan guys. Katapos ito mangga. Mangga. Katapos ito naman, basta yung ano yan, hinahalo sa ano, pag naglalaga ka o o kahit anong pagluluto. Di ko alam, nakalimutan ko kung anong pangalan yan. Ayan guys. Ayan, nagtatanim ako. Dito to sa likod ng bahay namin, guys. Kasi, pag may itinanim daw, ay may aanihin. Ito guys, yung ano, yung itinanim kong avocado. Ayan. Nagi, ano na, mga, mga ano na, last year, and then this year, nakapag-harvest na ako dyan sa avocado kanina. Ang sarap niyan guys. Plain lang siya, tas masarap. Ayan guys. Kasi nandito ako sa kubo-kubo namin, dito sa luyo ng pabahay namin. Ayan, malawak kasi dito. Mayroon na rin mga nagtatanim dito. Ayan, dito sa kabila, ayan na yung mga tanim niya, ang gaganda. Mm. Ako naman, ito, nagtanim-tanim naman ako ng mga halaman-halaman, pero ngayon ito ang mga tinatanim ko. Ayan. Ayan. Ito naman, ano, avocado rin. Ito kalamansi. Ito, ano, uh, avocado. Avocado. Okay, guys. Thank you for watching, guys. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa akin, please do subscribe na po my YouTube channel. Bye-bye!